Tatlo kayo? Hmm. Okay. Utro iyon sa ti last last last. Okay. Eh padu sa gamay ba? sa bagamay. Hello. Hello. <laughs> Talawa ng vacuum. Hello. Oo, oo, oo. Oh, oh, oh. Oh, mangka. oh, <laughs> Si hello Ari Ano? Uy, nakasapak pa to. Kokokola naman la na. Oh, no more na no, agay. Okay. Oh, no na na kaw. <laughs> kau, dun na tena. Tata <laughs> pigi sa kaw. Pinaka oh, kaw lagla pati. Mm. Papa! Papa!